Road trip ngayong araw mga sir ay gusto ko lang ulitin yung tutorial ko tungkol sa kung paano malalaman na sira na ang ating alternator. Kasi marami daw akong sinasabi. Hindi na lang daw dumiretso doon sa topic. Kaya ngayon ulitin ko yon mga busing. Uh, salamat din sa mga nag-correct sa atin. So pasensya na kayo guys dahil ganun talaga. Mayroon, mayroon talagang mga sinisingit tayo ng mga priority pag nagagawa tayo ng video. So ngayon diretso na tayo doon sa topic natin mga sir. So unang-una mga busing, sa pagpaandar ng atin sasakyan, hindi pa natin alam kung talagang sira na yung ating alternator. So unang-unang gagawin natin ay papaandarin natin ang ating sasakyan. Ayan. So pag umandar na yan mga busing, kadalasan kasi nangyayari yung trouble ng ating alternator at battery ay habang nagbibiyahe tayo. Kasi before tayo magbiyahe, alam naman natin na kondisyon pa yung ating sasakyan. Eh paano natin malalaman yun na nagkaroon ng diferensya ang ating alternator? Pag okay pa yung inyong dashboard, may lalabas dyan na battery warning light. Ngayon pag wala na siyang battery warning light, isa sa mga maapektuhan doon pag sira ang ating alternator ay ang ating battery. Kaya kung wala tayong warning light, uh, expect tayo na maglulubat yung ating battery at pwedeng hindi na umandar yung ating sasakyan or mamatay siya habang nasa biyahe. Kaya ang mangyayari yan, bibili tayo ulit ng battery para palitan ng bago para makapaandar tayo. Ngayon, pag napalitan natin ng battery ang, ang ating sasakyan, kung walang warning light yun ha, kung napalitan natin tapos umandar, ito yung gawin natin sa ating alternator, baka yung alternator natin ang may sira. So, puntahan natin ang ating alternator mga bossing.
So ayan mga bossing, kung nakikita nyo na may arrow dyan, yan ang pulley ng ating uh, alternator. So dyan natin ididikit yung uh, screw or metal. So kumuha lang kayo ng screw or metal na mahaba na pwede natin gamitin para idikit doon sa pulley. So kailangan nakaandar yung ating makina. So dahil nakaandar yung ating makina, uh, mag-ingat kayo mga busing, baka sumabit yan doon sa Uh, pan ng ating makina. Uh, ang gawin nyo lang mga busing, idikit nyo ang metal or screw doon sa pulley ng alternator, or idikit nyo yung screw doon sa pulley ng alternator at pakiramdaman nyo kung nagmamagnet yan mga busing. Ulitin ko, kung nagmamagnet yan, ibig sabihin okay pa yung ating alternator. Ngayon kung wala nang magnet yan, so sira na yung ating alternator. Kaya yan ang naging dahilan kung bakit nag-discharge yung inyong battery. So maraming salamat sa panonood.